Hi, sobrang init dito sa Dubai. <laughs> Charis. Good morning. Aga ko nagising today. Aga ko nag-edit. So, for today's ganap, etong mga mangyayari. Very makalat, guys. So, while waiting para sa iniinit kong tubig, <laughs> so mag-a-upload at tayo ng, magsa-schedule tayo ng video. Okay, so may na-edit na akong dalawa. Parang gusto kong araw-arawin lagi. Char. Madali lang din naman ang editing, yung oras lang talaga. Kasi, i-connect-connect ko lang naman lahat. Continue-continue lang. Mag-a-add lang ako ng mga konting effects. Like, kunwari, very funny siya. <laughs> Mag-a-add ako ng mga tawa-tawa or what. But if there's none, wala. Connect-connect straight, straight lang talaga yan. So, eto na yung magiging vlog natin dito naman na account. <laughs> Lumabas pala ako kanina kasi si Ellie, tahol ng tahol. Feeling ko, hindi ako marunong makipag-communicate sa aso, pero feeling ko talagang uhaw na uhaw siya. Kaya binigyan ko siya ng tubig. Hindi ko papakita ang video kasi may poop siya. <laughs> Hi! Kakatapos ko lang maligo and magbibihis muna tayo for today's meeting na naman and for today's ganap. Siyempre, gagamit tayo ng Wear Me Bleaching Lotion. Ayan. Napakaganda rito sa skin, guys. Ito talaga favorite ko. Everyday use. So, let's have this skirt from Shein and this loose crop top from Shein also. So wala tayong microphone kasi na low bat. So again, of course, ang paborito ko laging gagamitin sa mukha ko ay si tinted sunscreen. So again, uubusin ko muna itong sample bottle bago ako kukuha ng yung nilabas ko na talaga. Actually, same lang naman siya. May dinagdag lang konti, mas pinaganda. Dinagdagan kasi siya ng serum. So excited na din ako makatry niyan. Baka maabutan na lang ako ng new bottle niyan. Kasi malakas yan siya mag-pump, hindi na-anticipate. Tsaka yung kulay talaga niyan is kulay pink. And then eto may pagka-brown or what. And then pag nalagay na siya sa loob ng bottle, ayan, yan yung kulay niya. Parang color of the year. Pinapakita ko yan lagi sa live. And later, yes, finally, makaka-live na ulit tayo. Ayan, yung kilay natin, suklayan din natin. Naku, tumutubo na. <laughs> Ang pangit, kailangan ko na siyang itrim. Tumutubo na yung iba. Lumabas na sa guhit. For now, ang gagamitin ko munang lipstick ay sa bunso ko kasi gusto ko ng brown. Brown! Eh. Miss ko magkulay brown. Yan. Come in! Ah, ganda. Again, this one for my cheek. So, kailangan na natin magmadali kasi si Macy ready na. And ihahatid pa namin siya bago kami pupunta sa mga lakad namin. Actually, hindi talaga ako mahilig mag-accessories except for this one, yung promise ring, yung singsing namin ni Bobby sa kasal, tsaka yung binigay sa amin sa pinagbilhan namin ng singsing. And this one, na pampag-guide sa akin ni Bobby time na nasa barko pa siya, nung seaman pa siya. Other than that, wala na talaga. Kaya, hindi ako mahilig bumili talaga ng mga gold to invest. Actually, gusto ko talaga. Pero madali akong like magsawa, guys. So, kaya mas bumibili na lang ako sa Shein yung mura, yung 75 pesos.
Kasi pang style-style ko lang. Pero yung ka-meeting ko kahapon, God girl, ang ganda niya, very maputi. Tapos, ang dami niyang mga bling-bling and so on. Ang ganda ng earrings niya, lahat, necklace niya. And so kaya napasabi ako, "Bobby, parang gusto ko na din bumili ng mga gold." Pero, sige, we'll try. <laughs> So, ayun, magmamadali na nga tayo. <laughs> Okay, for the pabango, same pa rin kahapon, Executive Woman. Amoy CEO kasi to. Kaya pag may mga meeting-meeting, yan, napakabango. Hindi nga, nililigo ko na. Ang ano kasi, hindi siya matapang sa ilong, tas smooth lang. Smooth lang yung dating niya. Pero parang mai-intimidate ka at the same time. Okay, for my hair clip naman, kahapon nagputi ako ngayon, oh, para match-match sa kulay ng damit ko. So, hindi ko muna siya itatali lahat. Ayan, dito lang para, ano, ayoko kasi yung parang sagabal sa mukha ko or sa tinitignan ko or sa paningin ko or sa vision ko or what. So, kaya gusto ko talaga lagi nakatali yung hair ko. Minsan lang ako nagtatali ng buhok, guys. So, ngayon naalis na tayo kasi si Macy late na. Okay, for my footwear ay eto, binigay sa akin ni Basics Davao na Hermes na slippers. Yung isa bigay ni Doc Marge, yung nagpa-veneer sa akin. From iSmile Dental Clinic. On the way na tayo. Say hi, Langga!
Guys.
<laughs> Guys, tingnan nyo guys, kalbo na dito kasi ito yung area na gagawing bridge papuntang Samal. Yan, naka-blue na na parang gate. Bye-bye! Kiss mommy, be.
Bye-bye, guys.
Kiss mommy. Magbehave, ha?
Sorry, guys.
Eskwela tarong.
Malate na ako.
Eskwela tarong, ha? And get
more star.
Very good. See you later.
See you later.
Bye-bye.
Bye.
Love you. Yan. So, hanggang dito na lang kasi hindi na makapasok doon. Mahirapan na kaming umatras or what. So, ngayon, dahil meron tayong na-miss na lakad kahapon dahil matagal natapos ang meeting. More on chika kasi kami. <laughs> Parang friendship na matagal. So, ngayon natin i-claim yung padala from abroad na mag-entry for city distributor sa Las Piñas. So, punta tayo doon bago tayo magdiretso sa meeting natin. Okay? Ayan. So, ang aming takbuhan lagi kapag may mga pupuntahang remittances ay dito talaga sa Damosa. <laughs> Dito na kasi lahat, Palawan, Western. Wala ang microphone, guys, naiwan sa loob ng sasakyan. Ito, dito na lahat. May mga restaurants din dito. Actually, maganda tumira dito na area kaso medyo mahal. Dito din banda mag-aaral si Macy soon. Guys, nakuha na namin yung padala worth 22,000. Actually, yung entry is 20,000. Eto, papakita ko. Ayan, na sobra kasi yung padala niya, kaya nag-additional na lang din siya ng other products na worth doon sa pinadala niya. And ngayon, since kami mahilig mag-cash on hand ni Bobby, online transaction kasi talaga, ka-cashless kasi kami. So, ide-deposit namin ngayon dito sa BPI. Bawal kasi ano.
Tapos na. Tara tayo sa meeting, guys. Hi, sobrang init dito sa Dubai. <laughs> Charis. We're here na, guys, pero inaantay na lang namin sa client na lumabas kasi mainit pa sa labas. So, para magkikita na lang kami, di kasi namin alam dito kung saan dito yung sa kanya. Ang layo ng tiga to pala, guys. So guys, kakatapos lang namin sa meeting and very naloka kami. It's just like parang nagsimula kaming mag-aral ulit. <laughs> Oh my God, it's all about business! <laughs> Ang dami naming nalaman today and medyo nangangapa-ngapa pa nga kami and buti na lang talaga may nakilala kaming accountant na talagang nag-guide sa amin ng sobra, nag-mentor sa amin, nagbigay talaga ng knowledge. As in, like busog na busog talaga yung brain namin ngayon for today's video. Ayun, ang daming ganap, ang daming <laughs> hindi namin alam ni Bobby, pero thank you, Lord. Thank you kasi na-meet namin ito sila. And thank you dahil mababawasan na yung init sa ulo sa negosyo when it comes to yung mga for legalities and so on. Kasi of course, dapat legal tayo. Kaya nga naghanap kami ng tamang tao makakausap na mas maintindihan lang din namin. Easy lang din to understand kasi magaling din mag-explain. Alam na namin, slowly, ano na lang, practice from time to time. We're going back home. Actually, dapat mag-grocery pa kami. But we need to prepare order doon sa city distributor namin. Pupunta pa sana kami ng mall, bibili ng oven toaster at saka yung hangin na may malamig na binubuga. <laughs> Tsaka maggala-gala din sana, maghahanap ng gold. <laughs> Pero wala kaming time kasi nga ay gusto kong marami akong energy mamaya sa pagbabalik ko sa live kasi nga babalik na yung account ko ng 3:13 PM. So siguro makaka-start ako ng by 3:30 or pwedeng antayin ko yung 3:13 agad, girl. Okay? Para available na lahat ng pwedeng ma-order ng ating mga gustong umorder. So ayun lang for today's video. Maraming maraming salamat sa pakikisama sa aking chikahan at araw-araw na ganap sa buhay. Ayun lang and bye!